Hindi maalala ni dating Ombudsman Samuel Martires kung bakit hindi nailathala ang kanyang desisyon noong 2019 na nagbaliktad sa dismissal order laban kay Senator Joel Villanueva kaugnay ng maling paggamit sa Priority Development Assistance Fund o PDAF. Matatanda ang tinawag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na sekretong desisyon nito ni Martires dahil hindi isinapubliko. Pero giniit ni Martires na alinsunod sa batas, ang pagsasapubliko sa mga desisyon ay kailangan lamang kung hinihingi ng sitwasyon.
Hindi ko maalala sa tagal ng panahon, hindi ko maalala ng rason ba't hindi na-publish yan. Ano? Sinasabi nila dapat daw pinablish ko dahil obligasyon daw namin i-publish yun. Eh, ang batas naman sinasabi lang, if the circumstances warrant. If the circumstances warrant, the ombudsman should. So kanino yung diskresyon mag-publish ng decision? Sa ombudsman.
Sinabi pa ni Martires na makikita ang kanyang desisyon sa Complaints and Case Monitoring System ng Ombudsman. Samantala, itinanggi naman ni Martires na mayroong mga midnight appointee siya bago magretiro. Anya, ang pagtatalaga sa dalawang assistant ombudsman ay kasunod na rin ang pagreretiro ng kanilang pinalitan.
Yun namang assistant, dalawang assistant ombudsman na na-appoint, ay nag-retire kasi yung dalawang dating assistant ombudsman nag-retire. So parang replacement lang sila. Kasi siyempre nabakante eh. Hindi mo pwedeng itenga yun kasi ito yung pinaka-supervisor ng bureau. So immediately it was also published. May nag-qualify, in-appoint. Yun ang nangyari ron. Walang midnight appointee dahil hindi naman kami political office.
Ang tinig ni dating Ombudsman Samuel Martires.